Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, atin pong pag-aaralan na muli ang salita ng Panginoon na makikita po sa Messages to Young People entitled Isang Mataas na Pamantayan na Maaabot. So atin pong bigyang kahulugan o bigyang diin, ano po ba itong mataas na pamantayan na maaabot ng bawat isa? Sabi dito, ang mas mataas kaysa sa pinakamataas na kaisipan ng tao ay maaaring maabot ang pamantayan ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ang pagiging makadiyos, ang pagiging makadiyos, ang layuning maabot. So ito po mga kapatid, ang gusto ng Panginoon is may maaabot po tayo sa pinakamataas na antas. Ito yung pagiging makadiyos. Ang karakter ni Kristo ang dapat ma-develop sa ating mga pag-uugali. At papaano po natin ito maaabot? Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Kanya, pagbabasa ng Kanyang mga salita, at pag, uh, panalangin na may mapagpakumbabang puso. So atin po itong uh, saliksikin ng maigi upang atin pong mas maunawaan ang pinakamalalim na detalye. Bakit kailangan talaga natin maangkin ang karakter ng ating Panginoon. Bago ang mag-aaral ay nabuksan ng isang landas ng patuloy na pag-unlad, siya ay may isang bagay na dapat makamit, isang pamantayan upang makamit na kinabibilangan ng lahat ng mabuti at dalisay at marangal. Susulong siya ng mabilis at hanggat maaari sa bawat sangay ng tunay na kaalaman, ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay itutungo sa mga bagay na mas mataas kaysa sa makasarili at temporal na mga interes, gaya ng mas mataas ang langit kaysa sa lupa. So mga kapatid, bilang mga kabataan sa paglilingkod sa Panginoon, kailangan nating hangarin na makamtan ang mga bagay na makalangit. At personal na pinagkaloob sa atin ng Panginoon yung character niya, yung nature niya mga kapatid. Ngunit nakakalungkot isipin dahil sinira po ito ng kasalanan, dahil mas pinili ng tao na magkasala kaysa sumunod sa utos ng Diyos. Kaya nasira po yung imahe ng Panginoon sa ating buhay. At ang Panginoon gusto niyang i-restore, gusto niyang ibalik ang kanyang larawan na nasira sa kasalanan. Kaya kinakailangan nating maangkin at maghangad po tayong makamit ang bawat matataas na antas ng Kristiyano. At upang makamit ito, kinakailangan nating pagsikapan kasama ang pananalangin, ang dalisay na pag-iisip na marangal sa harapan ng Panginoon. So susulong tayo ng mabilis at hanggat maaari sa bawat sangay ng tunay na kaalaman ay atin pong pagsikapan na itungo ang mga bagay na mas mataas kaysa sa mga temporaryong bagay dito, dito sa mundo. Na maghangad po tayo ng makalangit na mga ambisyon, mga makalangit na mga bagay, dahil mas mataas ang langit kaysa sa lupa.
Daluyan ng biyaya ng Diyos. Ang pribilehiyo ng bawat kaluluwa ay maging isang buhay na daluyan kung saan maipapahayag ng Diyos sa mundo ang mga yaman ng kanyang biyaya. Ang hindi masusukat na kayamanan ni Kristo. Walang ibang bagay na mas nais ni Kristo kaysa magkaroon ng mga ahente na magre-representa sa mundo ng kanyang espiritu at karakter. So ito po yung ninanais ng Panginoon sa atin, na nawa sa ating pagiging daluyan ng pagpapala ng Diyos, tayong pinagkalooban nito, ay atin din pong ibahagi sa mga tao. Dahil pribilehiyo sa bawat kaluluwang nakakaalam ng katotohanan na isabuhay ang bawat katotohanan ito bilang isang daluyan ng pagpapala na maipahayag sa mundo ang karakter ng Diyos. So ang yaman ng kanyang biyaya ay dapat nating makamit, ay ipagkaloob sa mga tao, ay hindi po ito masusukat ang kanyang biyaya. Kaya ang nais ng Panginoon, pagka magkaroon o nagkaroon na tayo ng mga bagay na ito, atin pong ipagkaloob sa mga tao. Dahil ito yung ninanais na kung ano yung ating nakamit na karakter, especially ang karakter ng Diyos, ay makakamit din po ng mga tao. It's our own choice kung susunod tayo sa paanyaya ng Panginoon. At kapag ka sinunod na natin siya, siya po ang mananahan sa ating mga puso. At lalakaran po natin ang katotohanan na ito po'y aayon sa kanyang kalooban. Sabi pa dito, walang ibang pangangailangan ang mundo kundi ang pagpapakita sa pamamagitan ng sangkatauhan ng pag-ibig ng tagapagligtas. Ang buong langit ay naghihintay sa mga daluyan kung saan maibubuhos ang banal na langis upang maging kagalakan at pagpapala sa mga pusong makatawid sa tao. So ito po yung pinaka gusto ng Panginoon sa atin, na kapag kaalam mo ang katotohanan, huwag mong hayaan na nakastagnant lang yan sa sarili mo. Bagkus ipakita mo ito sa iyong gawa at sa pamamagitan ng tulong ng banal na Espiritu, atin pong madedevelop ang karakter ni Kristo at mabisa po nating maipa, maibibigay sa mga tao ang katotohanan ito. Kaya tandaan, magiging isa po tayong daluyan ng pagpapala. So walang ibang nanga, pangangailangan ng ating sanlibutan, ang mundong ito, kundi kinakailangan lamang na maipakita natin sa tao ang pag-ibig ng ating tagapagligtas na si Kristo. Upang, dahil ang buong langit naghihintay lamang sila kung tayo po ba ay handa na maging daluyan ng pagpapala upang makatawid ang katotohanan sa bawat bansa, bawat lugar, bawat tao dito sa mundo. So, tayo mga kapatid, maghangad po tayo ng pinakamataas na pamantayan dahil ito po yung ninanais ng Panginoon na ating makamit. Pagka ninanais na din natin ito, ipagkakalooban niya tayo sa mga bagay na ito. Kaya maraming maraming pong salamat. Nawa ay may matutunan po tayo sa ating pag-aaral ngayong umaga. At muli, I am your presenter, Sister Daniela, and God bless.